Mga ka-idol, may nakita naman tayo dito mga ka-idol, katulad yung nasa Mali- uh, Indonesia na naka, nagdikit po yung dalawang uh, kasintahan mga ka-idol. At dito naman sa Pilipinas mga ka-idol, at ito na mayroon tayong viral na naman dito mga ka-idol ha. Tingnan po natin itong video.
Tumawag na ba ng barangay? Tumawag na ng rescue.
Yan mga ka-idol oh. Yan, taranta na po si Lola nito mga ka-idol ha. Yan, nataranta na po nito si Lola. Sabi nila mga ka-idol, nagdikit daw ang dalawa. Yan. Totoo nga ba ito mga ka-idol or uh, fake na po, fake na naman ito? Yan. Kaya mga ka-idol, kayo na po ang humusga at manood kung totoo nga ba o hindi.
Kasi dapat di na in-interview yan eh.
Tingnan po natin yung video mga ka-idol. Ayan, nag-alala po si Lola nito mga ka-idol ha. Ayan.
Buhatin nyo na, dalhin nyo na sa ospital.
Ang nag-rescue po nito mga ka-idol ay uh, <clears throat> ay nag-alala kung paano nila bubuhatin dahil dalawa at mabigat rin silang dalawa mga ka-idol.
Ilang araw na pala yan eh. Ano eh, buhatin nyo na. Kawawa naman. Dalawang araw na po yan. Ayaw, nahihiya lang tumawag ng rescue. Eh, hirap na hirap na yung babae, oh.
Yan. Nag-iiyakan na po yung dalawang mga nagdikitan mga ka-idol oh. Yan. Yan, sinilip ni Kuya mga ka-idol. Kayo na po humusga nito mga ka-idol kung totoo nga ba ito sa Pilipinas o pelikula na naman ito mga ka-idol. Palabas lang. Ayan. So kayo na po humusga nito mga ka-idol ha. Tingnan po natin itong video mga ka-idol. Yan. Bubuhatin na sana nila ni Kuya mga ka-idol pero hindi nila kaya dahil dalawa at mabigat. Oh. Ayan mga ka-idol oh. So nahirapan sila ni Kuya mga ka-idol. Ayan, kayo na po humusga nitong video mga ka-idol. Maraming salamat sa pagnood po ninyo. Sana masuportahan po ninyo yung uh, profile ko. Ayan, maraming salamat mga ka-idol.
Ano po ba nangyari?
So nahirapan talaga ni Kuya silang kuya mga ka-idol ha.
Kaya pa naman yata lumakad. Labas ko na lang. Nasasaktan na, kawawa naman.
Ayan, tingnan yung mukha yung babae mga ka-idol, umiyak na.